Ang sakit ng nararamdaman niya ng mga oras na iyon. Hindi niya alam kung gaano katagal siyang umiyak ng umiyak hanggang sa nakapagpasya siya. Umaagos ang mga luhang humarap siya sa computer. Tinitipan niya ang resignation letter niya. Hindi na bumalik si Clayton sa opisina ng araw na iyon, kaya't iniwan niya na lang ang sulat sa mesa nito. Huling araw na niya iyon sa opisina. Nakausap na rin niya ang kakilala na nasa Olongapo at may nakita na itong pwede nilang matirhan at mapagtayuan ng tindahan. Sa susunod na linggo na sila uwi ng Olongapo. Hindi siya pumasok kinabukasan kaya't nakahiga lang siya sa kama kahit 9:00 na ng umaga. Kanina pa siya tinatawag ng ina para kumain pero ayaw niyang bumangon dahil medyo masama ang pakiramdam niya. Nagulat pa siya nang tumunog ang phone. Napatitig siya sa screen nang malamang si Clayton ang tumatawag. Nabasa na sigurado nito ang resignation letter niya. Napilitan na rin siyang sagutin iyon nang patuloy iyon sa pagring. "Hello." Mahina ang boses na sagot niya. "Where are you?" Ano itong sulat na nasa mesa ko? Agad na bungad ni Clayton. Natakot siya sa tono ng boses nito na parang hindi nito nagustuhan ang pag-alis niya. Napalunok muna siya bago sumagot. "Magre-resign na ako." Mas humina pa lalo ang boses niya. "Why?" Mas lalo yatang hindi nito nagustuhan ang pagkumpirma niya doon. "Gusto kasi ni inay na bumalik na kami ng Olongapo." Naisip niyang isagot. Matagal na hindi ito nagsalita sa kabilang linya. Narinig pa niya ang malalim nitong paghinga. "Then anong gagawin mo doon? Hahanap ka uli ng lalaking sasayawan mo?" Parang pabulyaw na ang pagkakatanong nito. Nagpanting ang tenga niya sa narinig lalo't nasaktan siya na kahit gaano pala kaganda ang ipinapakita nito sa kanya. Eh ganun pa rin pala ang pagtingin nito sa kanya. Isa pa rin pala siyang babaeng walang ibang alam kundi ang sumayaw na halos hubad sa harap ng kliyente na kayang ibenta ang katawan para sa pera. Ganun pa rin siya kababa para rito. Hindi niya napigilan ang pag-iyak. "Bakit ganun pa rin kadumi ang iniisip mo sa akin? Lagi mong sinasabi na ipaglaban ko ang sarili ko sa iba. Bakit ngayon sa iyo ko mismo dapat ipaglaban ang sarili ko? Alam mo na ikaw ang nakauna sa akin. Alam mo na walang ibang lalaki sa buhay ko, kahit halos hubad ako na nagsasayaw sa harap mo nung una mo akong makilala. Bakit pinaparamdam mo sa akin na ang dumi-dumi kong babae?" Napapahagulgol na siya pagkatapos sabihin iyon. Matagal na katahimikan bago ito nakasagot. "Ason."
I'm sorry. I didn't mean it that way. Biglang naging apologetic ang tono ng boses nito. Hindi siya umimik at patuloy lang siya sa pag-iyak. Pupuntahan kita dyan. Agad na sabi nito. Huwag. Magtataka si inay. Wala akong sinabi sa kanya na kahit ano. Mabilis na tanggi niya. I'm really sorry, Asantha. If iyan ang desisyon mo then wala na akong magagawa. I just hope na huwag mong pababayaan ang sarili mo. Gusto ko sanang magkita muna tayo bago kayo umalis. Pakiusap nito. Iyon din ang gusto niya pero alam niyang walang magandang maidudulot iyon, lalo na sa kanya. Sige na, Clayton. Tinatawag na ako ni inay. Salamat sa lahat ng mga naitulong ninyo sa amin. Pagkasabi noon ay agad na niyang ibinaba ang phone. Sobrang sakit na kailangan nilang maghiwalay ng landas na ganun pa rin ang tingin nito sa kanya. Hindi siya lumabas ng kwarto dahil hindi niya maampat-ampat ang mga luha sa mga mata niya. Tumawag si Red at inaya siya nitong kumain sa labas. Dahil ayaw na rin niyang magmukmok at para rin makasama ito sa huling pagkakataon ay pinaunlakan niya ang lalaki. Kumain sila sa isang fast food chain sa kagustuhan na rin niya. Ipinaalam niya dito na umalis na siya sa kumpanya ng mga ito. Sinabi niyang uwi na silang mag-ina sa Olongapo. Gusto ko sanang manatili ka sa kumpanya namin but susuportahan pa rin kita sa desisyon mong iyan. I will still keep in touch kahit pa nakabalik na ako ng States. By the way, birthday ko sa makalawa so I hope makakapunta ka para makasama kita bago ka umalis. Sabi nito na hinawakan ang kamay niya. Natigilan siya dahil siguradong makikita niya roon si Clayton pero hindi niya rin naman mahindian si Red. Sure. Nakangiting sagot niya kahit nag-aalinlangan. Thank you. Masayang sabi nito. Napansin nito ang pamamaga ng mga mata niya pero sinabi niya lang na sumumpong ang migraine niya kaya't napaiyak siya kanina sa sakit. Nag-aalala naman ito sa narinig. Sinabi niya namang okay na ang pakiramdam niya. Papasakay na sila ng kotse nito nang biglang siyang naliyo at nagdilim ang paningin niya. Napahawak pa siya sa braso nito bago siya tuluyang nawala ng malay. Napakurap-kurap siya bago niya idinilat ang mga mata. Namulatan niya ang worried na mukha ni Red. Agad itong napangiti nang mapansing nagkakamalay na siya. Nasaan tayo? Nagtatakang tanong niya nang mapansing nakahiga siya at puro puti ang paligid. Nasa isang hospital tayo dahil bigla kang hinimatay. Kumusta na ang pakiramdam mo? Tanong nito na inalalayan siya nang nagtangka siyang bumangon. Okay naman ako na. Umupo na siya sa maliit na kama. Lumapit ang isang doktor sa kanila. Ano ba ang nararamdaman mo lately? Nakangiting tanong ng doktor sa kanya. Napapagod po ako lagi saka nagiging mapili sa pagkain.
Sagot niya. Tumango-tango ang doktor habang nakikinig lang si Red. Kailan ba ang last menstruation mo? Dugtong tanong nito. Magdadalawang buwan. Bigla siyang natigilan sa sagot. Mas lalong napangiti ang doktor. I see. Nagpa-pregnancy test na ba kayo? Tanong nito. Tumingin pa ito kay Red. Inakala siguro ng doktor na mag-asawa sila. Napatingin si Red sa kanya at nang makitang umiling siya ay sumagot ito. Hindi pa daw si. Ito na ang sumagot para sa kanya. Well, I would suggest that one. Kung gusto ninyo ay may available namang pregnancy kit sa botika dito. I can also check the result to be sure, suhestyon ng doctor. Ang bilis ng tibok ng puso niya. Excited siya kahit hindi pa man sigurado. Wala siyang narinig kay Red pero ito ang bumili ng kit para sa kanya. Dalawa ang binili ng lalaki. Pumasok siya sa CR ng hospital. Sinunod niya ang instructions at naghintay konti. Muntik pa siyang maglulundag sa tuwa sa nakitang resulta. Para makasiguro ay pinakita rin nila ang dalawang resulta sa doktor. Congratulations! Magkaka-baby na kayo. Masayang bati ng doktor bilang kumpirmasyon na buntis nga siya. Hindi na niya itinama ang maling akala nito sa kanilang dalawa ni Red. Umiiyak na yumakap siya sa lalaki. Ang saya niya sa nalaman at biglang nakalimutan niya ang paghihinagpis ng puso niya. Masayang niyakap na rin siya ng mahigpit ni Red nang makitang masaya siya sa naging resulta. Tumanggi siya nang bibigyan sana siya ng schedule ng doktor para sa check-up niya. Sabi niya ay sa Olongapo na lang siya magpapatingin. Para iisang doktor na lang ang titingin sa kanyang pinagbubuntis. Saka lang nagtanong si Red nang makasakay na sila ng kotse ng lalaki. Congrats! So who's the father? Kahit masaya ito para sa kanya ay seryoso ito nang tanungin siya tungkol sa ama ng dinadala niya. Nawala ang ngiti sa mga labi niya. Iniiwas niya ang tingin sa lalaki. Hindi mo kilala. Pagsisinungaling niya. Then ipakilala mo sa akin. Kasama mo ba siyang uwi ng Olongapo? Hindi ito tumigil sa kakatanong. Hindi. Kasi hindi niya naman malalaman. Paiwas na sagot niya. Bakit? May pamilya na ba ang lalaking responsable dyan? Seryoso pa ring tanong nito. Alam niyang hindi nito iisiping si Clayton ang ama dahil ang alam nito ay naging impotent ang kapatid nito pagkatapos ng aksidente. Wala itong ideya na tuluyan ng gumaling si Clayton dahil sa kanya. Yes. May asawa na siya. Sinang-ayunan na rin niya ang sinabi nito dahil parang magiging ganun na rin naman kapag naikasal na si Clayton kay Faith. Napaisip ito ng malalim bago nagsalitang muli. What if magpakasal tayo at pananagutan ko iyan? Biglang sabi nito. Nagulat siya sa alok nito. I know na iisipin mo na gagamitin lang kita para pagtakpan ang gender ko kay kuya, but I just want to help also.
Gusto ko ring magkaroon ng anak na alam natin pareho na malabong sa apelyido ko at gusto kong ibigay iyon sa iyo at sa magiging anak mo. We will live in the US. Dadalhin kita roon kasama ang inay mo. Alam kong sasang-ayon din si Mike sa magiging set-up natin. Hinawakan din nito ang kamay niya ng mahigpit. Umiling-iling siya. Mas magiging komplikado ang lahat kapag ganun ang mangyayari. Ang gusto niya ay lumayo na ng tuluyan kay Clayton. Ibig sabihin noon ay kailangan niya ring putulin ang ugnayan niya kay Red kahit ayaw niya. Just think about it, Asantha. Decide for your baby. Ayaw mo ba siyang bigyan ng kumpletong pamilya? Dalawa kami ni Mike na magiging daddy niya. Nakangiting sabi nito. Lumamlam ang mga mata niyang nakatitig sa lalaki. Kung naiba lang ang sitwasyon ay baka nga tanggapin niya ang offer nito. Desidido na siya na tuluyan nang umalis sa buhay ng magkapatid. Kontento na siya sa magiging alaala niya sa mga ito sa pamamagitan ng batang dinadala niya sa sinapupunan. Thanks, Red. Pero hindi ko matatanggap ang alok mo. Malungkot na tanggi niya rito, Dizzy. Don't say no yet. I want you to think it over. Hindi sumusukong sabi ni Red. Alam niyang suntok sa buwan ang tahimik na pag-aasam niya na tatawagan pa rin siya ni Clayton o kaya naman ay pupuntahan sa bahay nila at sasabihing hindi nito kayang mawala siya sa buhay nito. Nangangarap siya na sasabihin nitong minahal na pala siya nito at siya ang pakakasalan at hindi si Faith. Siya na siguro ang magiging pinakamasayang babae sa mundo kung magkaganon. Pero kahit titigan pa niya ang phone niya buong araw at gabi ay walang paramdam si Clayton. Tahimik na umiiyak siya kada gabi mula nang tumigil siya sa pagtatrabaho sa kumpanya nito. Tumitigil lang siya kapag naaalala niyang may anak na siyang dapat isipin. Napapakalma niya ang sarili kapag hinahawakan niya ang sinapupunan niya. Birthday ni Red. Ang sabi nito ay hindi naman ito magpapa-party. Magkakaroon lang daw sila ng munting salo-salo sa bahay at ang tanging bisita ay siya at si Faith. Gusto niya sanang umatras pero alam niyang sasama ang loob ni Red kung magbabago ang isip niya. Hindi niya alam kung paano niya haharapin si Clayton uli. Andon ang pananabik sa puso niya na makitang muli ang lalaki pero andon din ang sakit, lalo pat makikita rin niya sa Faith ang babaeng mahal nito at gustong pakasalan. Nagpaalam na siya sa inay niya. Susunduin siya ni Red ng gabing iyon. Pumasok muna ito sa kanila para ibigay ang mga pagkaing dala nito sa ina niya. Inanyayahan din kasi nito ang ina niya pero tumanggi lang ito dahil nahihiya raw. Nagpasalamat ang ina niya kay Red pagkatapos nitong batiin ang lalaki. Pinagpaalam siya uli ng lalaki rito. Simple lang ang suot niya. Nagsuot siya ng nakasanayan na niyang suotin dati. Alam niyang mukha siyang pupunta ng simbahan sa suot niyang iyon pero sinadya niya ang ganong damit. Ayaw niya kasing mahalata ng iba ang baby bump niya na nagsimula na niyang mapansin.
Happy birthday! Bati niya rito at inabot ang maliit na regalo niya bago pa nito paandarin ang sasakyan. Salamat, nag-abala ka pa. Nakangiting sagot nito. Medyo emotional na rin siya dahil alam niyang huling pagkikita na nila iyon ng lalaki. Next week na kasi ang alis nilang mag-ina para bumalik ng Olongapo. Kinakabahan na siya nang tuluyang itigil ni Red ang sasakyan sa harap ng bahay ng mga ito. Inalalayan pa siya nito papasok ng bahay. Bigla ay nanumbalik sa kanya ang alaala nila ni Clayton sa bahay na iyon. Gusto na tuloy niyang maiyak. Iyon na rin kasi ang huling beses na masisilayan niya ang lalaking mahal. Nakakapit siya sa braso ni Red habang naglalakad. Agad parang tumigil ang tibok ng puso niya nang magtama ang mga mata nila ni Clayton. Nakaupo ito sa sofa at katabi nito si Faith. Matagal na naghinang ang mga mata nila. Happy birthday, Red! Saka lang naghiwalay ang mga tingin nila nang marinig ang boses ni Faith. Tumayo na ang babae at lumapit kay Red at hinalikan ito sa pisngi. Inalis niya ang braso sa pagkakahawak ni Red. Salamat, Faith. Nakangiting sabi ni Red. Nakita niyang lumapit na rin si Clayton at tinapik muna ang balikat ni Red sa kanyakap. Happy birthday, bro. Bati nito sa kapatid. Thanks, kuya. Sinuklian din nito ang yakap ng kapatid. Okay guys. Enough with the drama. Let's eat. May dinala akong pagkain na paborito mo, Red. Inakay agad ni Faith ang lalaki. Lumingon pa si Red sa kanya at ninisyan lang niya ito para sabihing huwag mag-alala sa kanya dahil inakay na ito ng babae papuntang dining room. Naiwan sila ni Clayton nang mauna na ang dalawa. Biglang nakadama siya ng pagkailang. How are you? Ito ang unang nagsalita habang sumabay na ito sa paglakad sa kanya. I'm okay. Tipid na sagot niya. Wala na uling nagsalita sa kanila hanggang makarating sila sa dining room. Nakaupo na si Faith doon habang si Red ay nakatayo sa tabi ng isang silya. Hinihintay siya nito para paupuin doon. Agad na umupo naman siya at saka lang ito umupo sa tabi niya. Si Clayton naman ay naupo sa tabi ni Faith. Masyang nagkukwentuhan sina Faith at Red habang kumakain sila. Kinuwento ng mga ito kung kailan lumipad papuntang US si Faith galing London. Ilang buwan na palang nasa US si Faith bago pa ang pagdating ni Red doon. Paminsan-minsan ay sumasali rin si Clayton sa usapan ng dalawa. Pakiramdam niya ay siya lang ang naligaw doon. Do you want this? Tanong ni Red sa kanya na inabot pa ang salad nang mapansing wala siyang kaimik-imik. Okay lang. Nahihiyang sagot niya dahil nakatingin na rin sa kanila sina Faith at Clayton. You should eat lot of this para sa muntik pang madulas ang bibig ni Red kung hindi lang niya napisil ang braso nito. Your brother is so sweet.
Bakit hindi ka na ganyan ka-sweet ngayon sa akin, ha, Clay? Pansin ni Faith na tiningnan pa ang lalaki. Nagtama uli ang tingin nila ni Clay. Nakita niyang nagsimula na namang kumunot ang noo nito habang nakatingin sa kanila. May naging girlfriend ka ba nang maghiwalay tayo? Nagdududang tanong ni Faith pero dinaan sa biro. Tumawa lang ng mahina ang lalaki at ipinagpatuloy ang pagkain. By the way, I just want to know if naiset ninyo na uli ang date ng kasal niyo? Biglang tanong ni Red. Ayaw niya sanang marinig ang mga detalye tungkol doon. Dahil baka hindi niya mapigilan ang sariling mapaiyak sa harap ng mga ito. Nakangiting bumaling si Faith kay Clayton na hindi umiimik. I don't know about your brother. He's not even courting me again. Maybe he wants me to do the first move, parang nagtatampong sabi ni Faith. Pareho silang nagulat ni Red sa narinig. Hindi pa pala nagkabalikan ang dalawa? How come, kuya? Atat na atat ka pa ngang masundan agad si Faith sa London noon. Nanunudyong sabi ni Red. Umiling-iling lang si Clayton at tumatawa ng mahina. Kinuha nito ang basong may lamang wine saka tumitig sa kanya habang sinisimsim yun. Ibinaba niya ang tingin dahil baka makita nito ang pagkislap ng mga mata niya. Pinagalitan niya rin ang puso ng parang naglululundag ito sa tuwa sa nalaman. Well, if that's the case, baka maunahan ko pa kayo. Biglang sabi ni Red. Napaangat ang tingin niya sa lalaki. Kinakabahan siya sa tinutumbok ng pananalita nito. What do you mean? Mababa masyado ang tono ng boses ni Clayton nang itanong iyon. Si Faith naman ay nagpalipat-lipat ang tingin sa kanilang dalawa ni Red na parang may ideya na kung ano ang sasabihin ng lalaki. Tumingin si Red sa kanya na nakangiti. No, please. Red, no. Pinapahiwatig ng tingin niya rito na huwag nitong ituloy ang binabalak nitong gawin pero hindi iyon pinansin ni Red. Imbes ay dumukot ito sa bulsa nito at inilabas ang maliit na kahon. Binuksan nito iyon at iniharap sa kanya. Will you marry me now? Nakangiting tanong ni Red. Napatitig siya sa singsing na nasa loob ng kahon at bumalik uli ang tingin niya sa mukha ng lalaki. Masyadong tahimik ang paligid at pawang naghihintay ng sagot niya ang mga tao doon. Hindi na niya namalayan ang pagtulo ng luha sa mga mata niya. How could you, Red? Naghihinakit na tanong niya saka siya mabilis na tumayo at umalis ng walang paalam. Ason! Narinig pa niya ang pahabol na tawag ni Red sa kanya. Tumakbo siya palabas habang galit na pinapahid ang mga luhang ayaw tumigil sa pag-agos sa mga mata niya. Galit siya kay Red kahit alam niyang mabuti ang intensyon nito. Sinadya nitong mag-propose sa kanya sa harap nina Clayton at Faith para mapapayag siya ng tuluyan. Pero hindi niya maaaring tanggapin ang alok nito, lalo't kapatid nito ang ama ng dinadala niya. Asan ta? Nahawakan nito ang braso niya nang nasa labas na siya ng bahay ng mga ito.
Galit na hinarap niya ang lalaki. Nag-usap na tayo, di ba? Alam mo na ang sagot ko. Bakit kailangang alukin mo uli ako ng kasal sa harap nila? Para mo akong bina-blackmail. Umiiyak nang sabi niya. Asan, I'm sorry. May puwang ka na sa puso ko kahit papaano. Iniisip ko lang ang kalagayan mo. Gusto kong maging ama kahit sa pamamagitan man lang ng magiging anak mo. Nagsusumamong paliwanag nito. Kaninong anak? Malakas ang boses na tanong ni Clayton na sumunod din pala sa kanila. Halos lumabas na ang puso niya sa halo-halong emosyong nararamdaman ng gabing iyon. Natakot siya nang masalubong ang nagbabagang tingin ni Clayton. Answer me, Asan. Kaninong anak ang sinasabi ni Red? Mas nakakatakot ang mukha nito nang tuluyang makalapit sa kanila.